Hi guys, it's Sunday. Guys, so happy Sunday everyone. Magsisimba po tayo ngayon. Malapit lang dito sa amin, mga ten minutes siguro. Tapos, yun, ganun. Pagka Sunday, pag na-tiyempo day off ko, tsaka kahit hindi ko day off, maaga naman ako nagigising, nagsisimba ako. Yan. Kaso hindi siya pwedeng kuhanan yung loob ng simbahan, bawal. Pinagbabawal ng mga, mga matatanda dito. Papakita ko na lang yung labas ng simbahan mamaya. Dito sa Poland, maraming simbahan. Ang problema lang, walang English na mass, kaya puro Polish. Kasi kakaunti naman ang mga expat dito. So, anyway, kahit na hindi English, kahit hindi ko na maintindihan yung sinasabi ng pare, mahalaga, ayun, makapagsimba lang, magdasal, ganon. Kaya kahit hindi ko na maintindihan yung sinasabi ng pare, magsimba pa rin. 'Di ba? Yun naman ang importante. Hindi naman yung sinasabi lang ng pare, at least nakakapagdasal ng mga Catholic Church ang marami dito, pero may mga ibang religion din. Parang nakita ko meron ano dito eh, saksi. Saksi ni Yuba or yung mga Jehovah's Witnesses. Meron din doon. Nakikita ko minsan dyan, makatayo sila sa labas, namimigay ng mga pulyetos. Ganon. Ayun, malapit na tayo, tumutunog na yung kampana. Yun po yung simbahan. Ano yan? Ah, malaking simbahan yan, luma. Maya-maya pa naman ang misa. Nagtatawag pa lang. Yan siya. Oh, dito na yung simbahan. Malaki at lumang simbahan na to. Hindi pa naman magsisimula ang ano, misa, mamaya-maya pa ng konti. Parang nagtatawag pa lang ng mga magsisimba. Ito yung paligid niya, papakita ko sa inyo. Yan siya.
Tapos na ang misa, guys. Uwian na. Ayun, ang bilis mawala yung mga tao. Ayan, nag-uwian na agad. Ito na nga, tapos na ang misa. So as usual, uwi na. At tumambay muna ako dito sa ano, sa plaza. Maaga pa naman eh. Yan, kaso wala mga tindahang bukas. Yan, lahat yan sarado. Yan oh. Kasi pag linggo talaga walang bukas na mga tindahan dito. So hanggang dito na lang ulit. Kita-kita na lang tayo sa susunod. Bye!